Magandang araw, mga kaibigan. Habang ang milyon-milyong tao ay nahuhumaling sa airdrop sa Telegram, ang iba naman ay walang ideya kung ano ito, paano ito gumagana, o bakit may nagbibigay sa atin ng pera. Ang video na ito ay ilalaan sa maikling kwento tungkol sa bagong trend sa pamamahagi ng mga coin at ang kahalagahan nito. Alamin natin ang konsepto ng airdrop. Ano ang ibig sabihin ng airdrop? Ang airdrop ay ang proseso ng libreng pamamahagi ng mga token sa mga miyembro ng komunidad ng cryptocurrency. Ang mga kalahok ay maaaring makatanggap ng mga token sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga simpleng gawain, tulad ng pagrehistro sa isang platform, pag-subscribe sa mga social media ng proyekto, o pakikilahok sa kanilang mga marketing promotions. Paano gumagana ang airdrops? Ang airdrops ay isang estratehiya sa marketing sa mundo ng cryptocurrencies, kung saan ang mga bagong token o cryptocurrencies ay libre na ipinapamahagi sa mga gumagamit. Ang layunin ng airdrops ay makaakit ng mga bagong gumagamit, pataasin ang kaalaman tungkol sa isang bagong proyekto, palakihin ang bilang ng mga may hawak ng token, at lumikha ng mga token. Maraming mga kasalukuyang sikat na cryptocurrencies, kabilang ang Solana, na ngayon ay nagkakahalaga ng $143, ay ipinamahagi sa pamamagitan ng airdrop, kasama ang iba pa. Noon, upang makilahok sa pamamahagi ng mga coin, kailangan mong maghanap ng mga site ng developer, dumaan sa komplikadong proseso ng pagrehistro, o ibigay ang kakayahan ng iyong computer o telepono upang kumita ng mga coin. Ngunit binago ng NotCoin ang lahat. Ito ang unang Telegram bot na namahagi ng bagong coin. Upang kumita ng NotCoins, kailangan mong mag-tap sa screen gamit ang iyong daliri. Kung gaano karami ang iyong pag-tap, ganoon din karami ang iyong kikitain na coin. Maaari mo ring i-upgrade ang dami ng coin bawat pag-tap, magsagawa ng mga gawain, at iba pa. Personal na hindi ako naniwala sa proyekto, ngunit ang karamihan sa aking mga kakilala ay kumita ng $200 hanggang $1,200 mula dito. Hindi masama, di ba? Pagkatapos noon, napuno ang Telegram ng daan-daang katulad ng mga proyekto na tatalakayin natin sa channel na ito. Kaya't mag-subscribe sa channel para malaman ang tungkol sa mga bagong proyekto ng unang-una. Pumunta sa channel at alamin ang mga proyekto na hindi mo dapat palampasin.